Ito, no, so ngayon, <clears throat> kung ang isang mga member sa simbahan, no, hindi magsumikap, no, na magbasa or intindihin yung mga nakasulat dito sa Biblia at umaasa lamang sa mga sinasabi ng kanilang leader or mga church leader like mga pastor o kahit sino naman dyan, kung hindi niya ikumpara ang mga nakasulat dito sa Biblia, maaari yung isang tao, maaari yung isang tao na yan magiging maalam at magiging ano, hangal or malilinlang or maliligaw. Dalawa lang yan, no? Marami kasi dito sa atin, no, ng mga church leader, no, na nagsasabi talaga na, na um, kumbaga taliwas sa katotohanan na sinasabi dito sa Biblia. Taliwas at hindi talaga katotohanan, no? Iba, iniba nila. Opposite yung sinasabi nila, no? Kaya kung ang isang member aasa lang palagi sa mga sinasabi ng kanilang mga leader without examining in the light of the scripture, ang tao na yan maliligaw. Maliligaw ka talaga, no? Kaya nga sinabi ng ating Panginoong Kristo, kung ang isang bulag hahatak sa iba pang bulag, silang lahat mahuhulog sa kanal. Mahuhulog silang lahat into the ditch, kanal. So kailangan tayo po ay um, saliksikin din natin kung ano yung nakasulat sa Biblia bago natin pakikinggan at tatanggapin yung mga sinasabi ng ating mga leader. Kasi kung aasa ka lamang dyan kasi ganito, ganyan, madali, magaling. Ito, ano, sabi ko sa inyo, no, hindi ko sinasabi na masama yon ang ano, uh, hindi ko sinasabi na masama yung mga sinasabi nila or mga pastor, kundi ikumpara nyo ang sinasabi ng ng leader, church leader, at saka doon sa kasulatan sa Biblia. Kasi yung para yung voltahe, ay para yung ano, uh, bolt, no, yung leader. Pag ninuwagan mo, pag linuwagan mo yung bolt, maaring matutwist na yan ang katotohanan sa nakasulat sa Biblia at maiba na yan. Marami yung ganyan dito. Marami yung mga church leader, no, na dito sa makikita nyo dito, no, sa mundo, no, na sa atin sa Pilipinas, no, na hinahangaan ng mga tao. Pero yung ginagawa nila o yung sinasabi nila, puro kabulastugan, puro iba sa nakasulat sa Biblia. No, iba. So bago nyo tatanggapin yan, yung mga pagkain na idinudulot nila or ibinigay nila, examine nyo muna yung nakasulat sa Biblia kasi wala tayong ibang basihan kundi ito lang ang nakasulat sa Biblia. Basihan natin ito, ito nakasulat sa Biblia, ito mga salita ng Panginoon. Walang iba na paniniwalaan at susundin liban lamang nito sa nakasulat sa Biblia. Huwag kayo basta-basta na tumatanggap dyan kasi buhay nyo nakataya dyan. Kung saan sila patungo, doon ka rin, doon ka rin patungo. No? So saliksikin nyo ang nakasulat sa Biblia, huwag na huwag nyo basta-bastang tatanggapin yan. Maniwala kayo sa akin. Kung ano yung tinanim mo, yun din yung aanihin mo. Kung nagtatanim ka ng mga kasinungalingan dyan sa mga paniniwala mo sa mga ganito, aanihin mo rin yung kasinungalingan, bunga sa iyong mga ginagawa.
Yan ang bunga, yan ang resulta ng ating kalukuhan, no, dito sa mundo. Kung hindi tayo, hindi tayo, hindi tayo susunod sa kalooban ng Panginoon, kung hindi natin bubuksan yung isipan at mata natin sa katotohanan patungkol dito sa Biblia. Wala ka namang ibang susundin kundi itong kasulatan lamang, itong Biblia. Kahit hindi mo pakikinggan yan, no? Kahit hindi mo sila pakikinggan, ito lang sundin mo nakasulat sa Biblia. Ito lamang, kasi Kristo lamang yung paniwalaan natin at susundin. Ito lamang, wag, wag kayong minsan, ako, ako minsan nakakarinig ako na maraming mga church leader no, nagsasabi ng katotohanan at matutuwa ako noon at tinatanggap ko yun, pero marami talagang taliwas. No, hindi ko tinatanggap yun. Marami talaga yan, no. So lalo na ngayon, naglipana na, no, kasi Satanas double time na. Mga church leader, mga pastor, mga families, sinisira na yan ni Satanas, no. Tinutumbok na yan ni Satanas, mga preacher, mga evangelist, mga missionaries. Kaya niya tumbukin, tutumbukin niya, nasisirain niya yan to bring the people, no, heal, para ang lahat ng mga tao na mga maparusahan. Yan ang gusto at goal ni Satanas. So wag na wag niyong tatanggapin basta-basta ang isang inialok sa inyo kung hindi niyo kinukumpara sa nakasulat sa Biblia. Buhay ang nakataya natin dito, life or death. Buhay ito. Maaaring sa ngayon, okay lang naman. Kasi marami natin dito, no, no, na kahit mali, pina, pina, pinanindigan ng isang tao. At sasabihin pa nila, no, na ah, dito ako nagmula, dito ako mamamatay. Hanggang kamatayan na ito, kahit alam nila na kasinungalingan yung tinatanggap nila, kahit alam nila yung mga pinapakain sa kanila ay marumi, yung mga pagkain sa kanila is maraming tinik, na alam nila ang bunga kamatayan, tinatanggap pa rin nila at pinanindigan. Hindi nila sinusunod ang kalooban ng Panginoong Kristo. Marami rin mga tao, no, na walang ibang sinusunod kundi ang mga leader lamang nila, mga church leader lamang nila. Hindi nila, hindi na sila nagkukumpara sa Biblia, hindi na sila sumusunod sa Biblia o bumabasa sa Biblia at ikinumpara yung mga sinasabi ng church leader nila. Kundi naniniwala lang talaga sila doon sa mga sinasabi ng kanilang leader. Yun ang pagkakaiba ng isang tao, no? Ang sabi kasi sa atin ng Panginoon dito sa sulat ni Joshua, no, di ba? Examine sa kasulatan araw at gabi. Araw at gabi. Pero kung hindi mo ikukumpara ito, kasi kasi ang katotohanan nandito sa Biblia eh. Ang katotohanan dito sa Biblia, ang kasulatan. Hindi yan, hindi diyan sa mga sinasabi ng church leader na yan. Kasi yung mga church leader na yan, dito rin yan kumukuha sa Biblia. Yung iba nagsasabi ng katotohanan, yung totoo. Yung iba naman kasinungalingan. Kaya yun yung lagi nating babantayan. Kasi bawat kasi bawat ano sinasabi nila, maaring ikapapahamak mo or magbibigay sa iyo ng buhay. Kasi ang kautusan ng Panginoon is buhay eh. Ang sumusunod sa kalooban ng Panginoon is buhay eh. Ang sumusunod sa ating Panginoon si Kristo is buhay na walang hanggan. Kasi si Kristo ang the bread of life. Walang ibang susundin natin kundi ang utos ng ating Panginoon at ang Panginoon si Kristo. Susundin natin ang ating Diyos. Susundin natin yung at susundin paniwalaan natin sa Panginoon, ang Panginoong Jesucristo. At ito yung salita niya na siyang nagbibigay buhay sa atin.
No, wag na wag niyo basta-bastang paniniwalaan yung mga sinasabi ng iba. No, na basta-basta lamang, no, na hindi nyo ini-examine. Examine nyo muna bago nyo tanggapin. Tanggapin nyo. Pero examine nyo muna kung makikita nyo nga, ikumpara nyo kung nakasulat ba or hindi. Kasi marami talagang taliwas. So hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.